Araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Lakas ng hangin dito sa amin. Ang isi-share ko naman sa inyo, yung pagpe-prepare bago natin ilagay sa mga bonsai pot, gaya dito na mga kawa pot na ganito. At yung paglalagay dito, isi-share ko sa inyo kasi pagka nailagay na natin dito sa ganitong mga kawa pot, steady na siya. Mamumulaklak na siya ng husto, trim na lang tayo ng trim at mag-aabono na lang tayo. Ganyan na siya, steady na siya dyan. Kaya napakaganda ng tingnan. Pasensya kayo, medyo magulo dito sa tapat namin, malapit kami sa highway. Pagka bago natin na ilagay sa mga kawa pot, dapat trim na. Huwag muna kayo maglalagay ng mga ganito. Kunyari ganito, maliit pa lang. Example ko lang ito ha. Dapat maliit pa lang, sanayin na natin sa trim. Example ko lang ito sa inyo. Dapat matriman na natin ng ganyan. Kasi hindi magandang tingnan pagka yung mataas o kaya single, saka pa lang kayo magti-trim. Dapat puno na na ganito. Ito yung i-example ko sa inyo na ilalagay natin. Ganito sana. Ganito sana yon. Hindi gaya nung mataas na ganito, hindi magandang tingnan. Dapat ganito na. Maganda na ilagay sa mga bonsai pot. Ito, bago natin ilagay, titriman pa natin na minsan. Ganito lang, titrim natin dito. Ito maganda ito, pink na butterfly. Masisiyahan kayo sa ganda nito. Parang nagsisilver ang dahon niya. Tatanggalan natin. Titriman muna natin. Ito, paglalagay dito sa mga kawa pot na bonsai pot, talaga na ano na. Steady na siya doon. Ang gagawin na lang natin, dilig, abo-abono, gano'n na lang. O, ganyan na. Tanggalin pa natin ng konting ano, sanga lang doon sa baba. Parang hindi ako nagandahan sa trim natin. Kasi hindi ko pa nasilip yung ilalim, di ba? Ito medyo mahaba. Ayan. O, ayan, okay na. Kasi ito, mabibilig ko ito hanggang tumatagal. Magkakaganyan din. Ayan, trim na to, di ba? Kasi ito, hindi naman ito ganito, na unti-unti natin na napabilog. Kasi dati nang natitriman. Bago natin ilagay sa mga ganito, dapat ganito na. Para hindi na tayo matagal maghintay. Kasi hindi magandang tingnan pagka yung maraming sanga pagkaraan.
Madalang yun sa kanya, yung para bang matatangkad. O, ayan, ilalagay na natin dito para steady na siya sa ganyan. Lagay na natin dito. Bago natin ilagay, taktakin muna natin dito para lumuwag. Tingnan natin kung may ugat na nakalabas. Wala naman. Kasi pagka inangat natin na may ugat na nakalabas dyan, sasabog yung lupa, hindi agad matatanggal. Kaya dapat pag nag-repot kayo, titingnan nyo muna kung may nakalabas na ugat dyan, na malaki, gano'n. Wala naman, malinis, di ba? Napansin nyo ito? Ito, silver, nagvariegated naman. Natabi lang siya dun sa Roma. Ewan ko kung magbabago ito, ano kaya ibubulaklak dito. Pero hindi ko ginarap ito. Nagbago lang yung dahon niya, yan, oh. <laughs> Iba. Kaya nga, dito tinira ko siya, eh, oh. Napansin nyo, tinira ko. Titignan natin kung ano ang magiging bulaklak niyan. Papakita ko sa inyo. Hindi ko siya tatanggalin. Ayun, tatanggalin na natin dito sa pot niya. Sabi ko nga, taktakin muna. Ganyan. Kulang pa yung <laughs> taktak niya. Maganda kasi pagka nalalagay na dito sa bonsai pot. Talagang ano, wala ka ng problema. O, ayan, tanggal na natin. Buo, di ba? Ayan, buo. Kung ilalagay natin, <clears throat> sinampol ko lang sa inyo, mataas. Di ba? <clears throat> Lakas ng ano, hangin. <clears throat> Excuse me, may mga ano. <clears throat> Ang gagawin natin, pagka ganyan masyadong mataas, babawasan lang natin ang lupa, pero dito sa ilalim tayo magbabawas. Dito, oh. Konti, dahan-dahan lang na ganyan. Kasi kung magbabawas tayo sa ibabaw, baliwala din. Tatangkad lang siya. Makalabas din yung ugat niya, yung puno niya, baka mabuwal kung magtagal, di ba? Lalo kung malakas ang hangin, kagaya ngayon. <coughs> Excuse me. Tetesting na natin. Ayan, natanggal. O, ayan, okay na, di ba? Bumaba na siya, oh. Pantay na siya, eh, oh. Pwede pa tanggalan ng konti. Hindi na masasaktan yan. Kasi ilalim na to. Wala naman tayo pinutol na ugat. Lupa lang. O, ayan. Yan natin, gigitna lang natin. Ayan. Para maipatag nyo ng husto, una yung tanggalin yung mga gilid. Gaganyanin nyo lang. Hawakan nyo lang sa puno.
Para yung kung saan tagilid, malalagyan na siya. Ayan, okay na, di ba? Ngayon, hindi na natin gagamitin ito. Teka, di ba? Patag ko lang ito, ano. Patagilid kasi dito lupa eh. Hindi nakapatag yung ano, kawa. Pag hindi nakapatag, hindi rin masisentro yung halaman. Kaya patag na. Yun. Ito na yung ilalagay natin na ano, para mabago na siya. Bago na ano, rice hull na bulok. Kaya silipin ko pa minsan. Bilis lang natin na ilagay, ano. Wala sumabog na lupa kasi alam natin yung pamamaraan niya. Kasi pagka nasasaktan yung ano, yung bougainvillea nalalanta, pagka inangat mo diyan, may nakasabit na ugat diyan, sasabog, hatakin mo, sasabog yung lupa niya, ayun, masasaktan. Kaya yung ganun yung ginagawa natin, hindi masasaktan. Matapos natin ilagay yung ano, yung lupa, didiligan na natin kasi para kung sakali man mayroong ugat na naputol, agad na mababasa para hindi na siya maglanta. Didiligan lang natin ng husto pagka ganon, kariripat natin. Ayan, okay na. Ayan, okay na. Dapat ito, may stand kagaya dito para hindi siya kumapit. Saka magandang tingnan pag may stand kagaya dito. Oh. Diba? May stand. Lalagay natin ito sa stand ko doon. Buhatin lang natin. Mabigat ito eh. Dito. Ayan, okay na.
Yan na siya. Hanggang dito na lang ang video ko ito. Sana matutunan ninyo. Kasi gandang-ganda ako dito sa yung mga namimili sa akin. Dito nakahilera dito hanggang doon. Ayun, mga naka bonsai pot. Ganito. Pero ito, sagana sa trim bago ko ilagay. Hindi yung mahahaba yung sa kanya nakaganyan, hindi. I-trim ko muna siya ng maigi bago ko ilagay sa mga ganito. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood nyo ng mga video ko. Yung mga pala mga baguhan pa lang, pag nagustuhan nyo ang video ko ito, please like, share, and subscribe. Pakihit na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video para mapanood nyo. Bye-bye!